Hi mga kabarangay! Si Papa O po ito. Simula ngayong Agosto, ako na ang mapapakinggan nyo sa programang Radyo Nobela, maparadyo man, YouTube o Spotify. Lunes hanggang Biyernes alas 9 ng umaga, dito lang sa Barangay LS 91.1 Forever!
Narito na ang ating tampok na kwento sa araw na ito.
Commitment. May mga taong naghahangad dito mula sa ibang tao at meron din namang tinatanggihan ito. Alin ka sa dalawa? Dear Papa O, ako si Sanya, 28 years old. Bukod sa pangalan ko, gusto kong ipakilala sa inyo kung sino ako. Isa akong babaeng ayaw sa commitment. Hindi ako takot dito ha. Ayoko lang talaga mag-commit sa isang relasyon. Puro fun, alak, landian, cuddles kung pwede. Hanggang dun lang ang kaya kong i-offer sa kung sino mang lalaki ang matipuhan ko at magustuhan din ako. Hindi ko pinapalalim sa relasyon ang samahan namin kung sino man ang makakilala ko kasi ayoko talaga eh. Hindi ako ready at alam kong kahit kailan hindi ako magiging ready sa commitment. Maraming babae diyan sa paligid ang gusto ng commitment kaya hindi magets ng mga tao kung bakit ayoko. Maraming gusto makipagrelasyon sa akin. Marami ang gustong sumubok na ligawan ako pero hindi sila nagtatagumpay. Oras na maramdaman ko na nagkling na sila sa akin, oras na maramdaman ko parang relasyon na ang habol nila, ako na mismo ang lalayo. Madalas, ghosting ang ginagawa ko. Mawawala na lang, hindi na magpaparamdam. Walang eksplanasyon basta mawawala na lang. Yan ang pattern ko palagi. Nung simula nahihirapan akong kumalas sa kanila dahil masyado silang makapit. Medyo kasalanan ko din dahil una pa lang hindi ko sinabi sa kanila na fun ang hanap ko at hindi commitment, kaya after nung nakadate ko na si Joe, sinabi ko sa sarili ko na next na gagawin ko ay sabihin sa kanila agad-agad na ayoko ng commitment at kung yun ang habol nila, pwes hindi ko yun maibibigay. Kaya babay na lang.
Eh akala ko ba may something tayo?
Ha? Anong something?
Lagi tayong lumalabas. Lagi tayong magka-chat. Tsaka ikaw lang ang dinidate ko.
Hala, eh sino ba kasing nagsabi sa'yong ako lang ang i-date mo?
Wala. Kusa kong naramdaman yun kasi gusto ko ikaw lang.
Joe, sorry ah, pero 4 months pa lang tayong lumalabas-labas. Pero naisip mo agad na may something tayo?
Eh, bakit hindi ko iisipin yun? Naghahalikan tayo. May nangyayari sa atin kapag gusto mo.
Tapos, yun na nga, lumalabas tayong dalawa. Nagde-date.
Dahil lang doon, feeling mo may something tayo?
Sorry ah kung iniisip kong ganun. Eh kasi ganun naman ang ginagawa ng magkarelasyon, di ba?
Uy, umayos ka ah, wala tayong relasyon. For fun lang lahat ng yon, ano ka ba?
Pero hindi lang siya fun para sa akin. Seryoso ako sa'yo. Mahal mahal kita.
Huwag mong sabihin yan. Eh, hindi kita mahal eh.
Kahit konti. Sanya naman. 4 months na din tayong nagde-date.
Hindi ko kinoconsider na date yung mga nagawa natin at mas lalong hindi ko kinoconsider na relasyon yung meron sa atin. Fun! Fun lang!
Ang labo mo naman eh.
Ikaw ang malabo. Kasi klaro naman ako sa'yo na fun lang ang gusto ko, diba? Hindi ko alam kung bakit mo pinalalim ng ganyan.
Lumalim nang hindi ko alam. Basta na lang.
Dapat inalam mo.
Napakawalang puso mo naman, Sanya.
Hindi sa wala akong puso. Alam ko lang talaga na wala akong feeling sa'yo at alam ko lang yung sarili ko na...
Ayaw mong mag-commit.
Alam mo naman pala eh.
Alam ko, pero pinipilit kong isipin na baka pwedeng magbago yung desisyon mo kapag nakita mong karapat dapat ako para sa'yo.
Malabo yan. Malabong malabo.
Sanya naman.
Sorry Joe, pero tigilan mo na ako, ha? Wala kang maaasahan sa akin.
Sanya!
Sorry Joe. Bye.
Iniwan ko nun si Joe at binlock siya sa lahat ng socials ko. Masama, alam ko, pero wala akong magagawa. Bago pa siya tuluyang kumapit at bago pa siya tuluyang ma-fall, eh mas magandang iwasan ko na siya at itaboy kung sakaling lalapit pa. Para rin naman sa kanya yon dahil wala naman akong mai-offer sa kanya na relasyon at alam kong yun ang habol niya sa akin. Wala siyang kasalanan dito. Ako lang talaga ang may problema dahil hindi ko talaga gustong mag-commit. Dasal ko lang sa kanya na sana ay mahanap na niya yung babaeng willing mag-commit sa kanya dahil di ako yun. Yung willing pantayan yung pagmamahal niya kasi hindi ako yun. Isang malaking lesson sa akin si Joe. Yung mga sumunod kong ka-fling bago pa man kami magsimula ay sinabi ko sa kanila na hindi ako magko-commit at sana ay ganun din sila. Isa sa mga naka-fling ko rin noon ay si Nathan, 35 years old at willing sumabay sa gusto ko.
So yon ha? Yun ang usapan natin. No strings attached.
Gets?
Kapag nakikling ka na, kapag nafe-feel mo ng makipagrelasyon sa akin, ako ang bibitiw kasi.
Kasi hindi ka naghahanap ng karelasyon.
Tama at
At tatawagan mo lang ako kapag gusto mo. At wag ako nga asta na parang boyfriend mo na papakialaman ang gagawin mo.
good, ano pa?
At syempre, pwede kang makipag-date sa iba.
At okay ka lang doon.
Yep.
Hindi rin naman ako ready mag-commit eh.
Good! Alam mo, feeling ko, magkakasundo tayo.
Mukha nga. <laughs> So, laro-laro lang to ah.
Sinabi mo pa.
Buti may nakilala akong katulad mo. Kasi yung ibang babae dyan, nilandi ko lang eh. Gusto agad bigyan ko na ng singsing at pakasalan.
Ew!
Kaya nga pag nararamdaman ko na yung nagsisimula na silang maging clingy eh, ghosting na agad. <laughs>
Naku eh, parehas tayo dyan.
Well, fault ko rin naman kasi hindi ko sinabi sa kanila na una pa lang, laro lang lahat. Fling, walang seryosohan.
Diba? Ganyan din ako eh, kaya buti na lang nandyan ka at sa'yo ko unang nasabi at nilatag ko ano yung gusto ko.
Buti nga sa'yo pa mismo nanggaling yan eh. Kasi hindi ko alam kung paano sisimulan sabihin sa'yo. Kasi baka katulad ka rin ng mga babaeng dinate ko.
Hindi ako ganun. Huwag mo akong igaya sa kanila. Hindi ako magko-commit kahit ano pang ipakita mo sa akin.
Bakit kasi kailangan pa natin ng commitment, di ba? Mas maganda kaya yung pakiramdam na malaya ka sa sarili mo. Nagagawa mo lahat.
Nagagawa mo ang lahat ng hindi iniisip na may isang taong nakatali sa'yo na magagalit kapag sobra kang malaya.
Tama. I hate commitments.
Same, Nathan. Same.
Masaya ako na nakilala ko ang isang kagaya ni Nathan. Malawak ang utak nito sa gusto ko. Fun lang talaga. May iba rin siyang nakakadate bukod sa akin at ganun din ako. Madalas pa nga ay napag-uusapan namin yun at pinagtatawanan lang dahil di naman namin maiwasan na makabingwit ng isang taong gusto ng kumapit sa amin, kaya ang solusyon lagi, iwasan at mas lalong layuan. Tumagal siguro kami ng isang taon bago isang araw tinapos na ni Nathan ang sa amin. Dahil isang araw, may nakilala siyang nagpabago ng prinsipyo niya pagdating sa commitment. Aba ang lolo mo, na love at first sight sa isang babae na nakilala niya habang nagja-jogging at mula noon hindi na niya makalimutan ang babaeng iyon. Ito raw yung unang beses na nakaramdam siya ng ganon lalo na nung nakausap na niya yung babae at nagsimula na silang mag-date na dalawa. Yung pakiramdam daw na habang nakatingin sa kanya, ang dami mo ng plano sa inyo na tipong inabot na raw ang plano niya hanggang sa altar, hanggang sa ilan na magiging anak nila. Yun na raw ang commitment na ready na siya kaya tinapos niya na yung sa amin. Wala namang naging problema sa akin at pumayag ako. Makalipas nga 2 taon ay ikinasal na sila. Imbitado pa ako pero hindi ako pumunta syempre. Ang awkward naman kung oo, hindi ba? Masaya ako para sa kanya dahil nakita ko mahal na mahal niya talaga yung babae. Pero hindi ibig sabihin nun ay gagaya na ako sa kanya. Tuloy pa rin ako sa ginagawa ko. Tuloy na tuloy.
Radyo Nobela. Radyo Nobela.
Bakit nga ba ayoko ng commitment? Ito na, sasagutin ko. Lumaki kasi ako sa isang angkan na lahat ng tao ay hindi nagkakaroon ng forever. Laging may away, laging may hiwalayan. Tanging ang lolo at lola ko ang nagkaroon ng forever hanggang isang araw, sabay silang nawala sa mundo habang natutulog. Dati, yun ang gusto ko, makahanap ng ganon. Pero nung nagtuloy-tuloy ang hiwalayan sa pamilya ko, lalo na ang mga magulang ko, tinanggal ko na sa utak ko ang pangarap na balang araw eh makakakuha ko ng kasing dakila at linis ng pagmamahal ng lolo at lola ko. Tanggapin ko na lang na sila lang ang merong ganon sa angkan namin at tanggap ko na lang na ganito ako. Ayaw sa commitment. Bakit pa magko-commit, di ba kung pwede namang maglaro na lang? Hirap kaya masaktan at umasa. Mas lalo na kapag may ibang tao nang umaasa sa inyong relasyon. Tulad naming mga anak ng magulang namin. Kala namin kakapit sila pero bumigay din pala. Isang araw hindi na kami buo at isang araw nagbago na ang lahat dahil sa hiwalayang iyon ng mga magulang ko. Kaya nangako ako sa sarili ko, hinding-hindi ako aasa sa relasyon at pag-ibig dahil ayokong balang araw ay may mga anak akong masasaktan dahil hindi ko na ipakita sa kanila na may forever ang magulang nila. O tama na muna ang drama sa nakaraan, balikan muna natin ang kasalukuyan. Sa susunod na parte ng kwento ko, ipapakilala ko sa inyo ang sumunod na lalaking nakilala ko. Siya si Bruce. Isang taon lang ang tanda sa akin na tulad ng ibang naka-fling ko, nilatagan ko rin siya ng mga batas ko.
May hindi ka ba naintindihan sa mga gusto ko?
Lahat.
<sighs> Ano ba yan? Ulitin ko na naman ba lahat?
Hindi. Naintindihan ko lahat. Grabe naman to. Ang di ko lang maintindihan eh kung bakit ayaw mo mag-commit.
Kung ano man yung dahilan ko, akin lang yun. Hindi ko pwedeng sabihin sa'yo.
Eh paano kung isang araw, ma-in love ka?
Sa'yo? <laughs> Malabo.
Kahit hindi sa akin. Basta isang lalaki na biglang darating sa buhay mo, tapos mararamdaman mo na siya yung kulang sa buhay mo.
Kumpleto ako. Hindi ako kulang at mas lalong hindi ko kailangan ng lalaki para makumpleto ang buhay ko. Uulitin ko ha, kumpleto ako.
Sus! Sinasabi mo lang yan. Pero oras na makilala mo na si The One, Tingnan lang natin kung masabi mo pa yan.
Ilang taon ko na tong ginagawa, Bruce. Nakaprogram na to sa sistema ko at ito na ang forever ko.
Naku! Eh, ganyan rin sinabi ng mga kakilala ko eh. Ano nangyari? Ayun, sobrang in love. Dami na ng anak.
Sila yun. Iba ako eh.
Pero tao ka pa rin. May posibilidad sa pag-ibig.
Kung pipilitin mo ako sa konsepto mong ganyan, mas mabuti pa siguro wag na natin tong simulan.
Uy, ito naman masyadong seryoso. Game ako.
Good!
Bawal ma-in love ha?
Sabihin mo yan sa sarili mo.
Wow! Kampante ka na, di ka ma-in love sa akin ha?
Oo talaga. Ilang taon ko na tong ginagawa, no?
Ha! Tingnan natin.
Huwag kang umasa.
Aasa ako.
Wag.
Oo.
Sadyang makulit itong si Bruce. Sa lahat ng mga lalaking dinate ko ay ito siguro ang pinakaporsigidong mapalitan ng prinsipyo ko. Hindi ko alam kung challenge lang yun para sa kanya pero wag na siyang umasa dahil matatalo siya. Never ako nagkaroon ng interest na ma-in love. Kadiri yun sa akin. Kapag lumalabas kami ay panay ang tanong kung in love na raw ba ako sa kanya. Madalas, pabiro lalo na kapag may maganda siyang nagawa para sa akin. Madalas din ay tinatarayan ko siya at matatawa na lang siya. Madalas kong iniiba ang usapan kapag nagseseryoso na siya. Maiintindihan naman niya at sasabay na lang siya sa akin. Alam ko dapat kapag ganito mafe-feel ko na gusto kong mag-commit sa akin ay lalayuan ko na. Pero hindi ko magawa kasi masaya siyang kasama eh. Halos parehas kaming dalawa sa gusto at ayaw. Siya rin ang nakakasama ko sa pagta-travel. Ngayon ko lang ginawa yun, yung ka-fling ko ay nakakasama ko sa out of town. Masaya kasi siyang kasama. Kalog at may sense kausap. Mga hindi ko nakuha sa mga dating naka-fling ko. At saka madalas, kapag malungkot ako at gusto ko ng malalim na usapan, andyan siya para ibigay sa akin yon.
So ano, okay ka na? Tapos na sad hours?
Tapos na, tapos na.
Good.
<laughs> Thank you ha.
Thank you saan?
Kasi ang dali mong hagilapin kapag kailangan ko ng kausap kahit madaling araw pa.
Eh aba syempre. Obligasyon ko yun bilang boyfriend mo. <laughs> Oh, joke, joke lang.
Umayos ka, Bruce. Huwag kang ganyan.
Oo na nga eh. Ito naman, binibiro lang para di ka na malungkot.
Ewan ko sa'yo.
Hanggang ngayon ba, talagang walang pag-asa na mag-commit ka sa akin?
Kahit ipakita mo pang katawan mo sa akin, big no pa rin.
Eh? Ayoko ipakita at ibigay ang katawan ko sa'yo hanggat di tayo magkarelasyon. Ano ka? Sinaswerte? Uy, binatang Pilipino to. Di basta-basta. <laughs>
Ewan ko sa'yo, kalalaki mong tao, tinatanggihan mong katawan ko.
Mahirap na. Baka ma-fall ng todo eh. <laughs>
Bruce,
Yes?
kapag isang araw may nakilala kang babae, yung babaeng gusto mo talaga ha, yung gusto rin mag-commit tulad mo, go ka na doon ha. No need sa pagpapaalam, gawin mo lang.
Eh, paano kung ikaw yung gusto kong babae? Ikaw yung gusto ko karelasyon.
Napag-usapan na natin to, paulit-ulit tayo, alam mo na yun.
Wala namang masama kung magtatanong ako, di ba? Baka naman kasi magbago ang puso mo at maging ready ka na for love. Para sa forever.
Hindi ako magiging ready dyan.
Sa ngayon, kasi hindi mo pa nakikita yung the one. Kapag nakita mo na siya, magbabago ang lahat.
Seryoso nun si Bruce sa sinabi niya. Alam ko. Isang taon na kami mahigit na ganito at kilala ko na siya. Hindi na ako sumagot noon dahil ayoko na lang makipagtalo pa sa kanya. Sayang ang gabi para masira yon sa pamimilit ko sa prinsipyo ko. Paniwalaan na lang niya ang gusto niyang paniwalaan basta ako klaro sa akin kung ano ang gusto at ayaw ko. Nagtuloy-tuloy kami sa ganong klase ng fun. Wala pa rin nangyayari sa amin dahil ayaw niya. Nakakatawa pero para sa akin ang cute noon dahil lahat ng lalaki na naka-fling ko dati, katawan lang din ang habol sa akin at ibinigay ko yun sa kanila. Pero itong si Bruce, tumanggi. Hindi raw yun ang kailangan niya. Hindi na ako nagsasalita o sumasagot pa kapag ganito na ang usapan namin. Masaya na rin naman akong ganon kasi at least nararamdaman ko sa kanya na company ko ang habol niya at hindi lang ang maikama ako.
Radyo Nobela. Radyo Nobela.
Tuloy-tuloy kaming dalawa sa ginagawa namin. 2 years na ata kami ganito. Wala rin akong ibang dinate bukod sa kanya. Ewan ko ba? Kasi dati kapag may ka-fling ako, panigurado meron pa akong ibang na makakalaro. Para kung sakaling magkling na siya, madali na siyang mabitawan kasi may kapalit agad. May reserba kumbaga. Eh ito ang unang beses na wala akong reserba. Medyo nakakatakot kasi baka kapag bumitaw na ako dito kay Bruce, eh wala na akong ibang matatakbuhan. Meron yung mga lumalapit sa akin pero hindi ko sila feel. Ako rin ang may desisyon na si Bruce lang ang i-date ko noon. Para sa kanya kasi sapat eh. Ewan ko ba kung anong meron sa kanya at sa unang pagkakataon, eh hindi ako nakipaglaro sa iba. Hanggang isang araw biglang may kumpirmasyon kung bakit si Bruce lang ang nasa buhay ko ngayon.
Grabe.
Hmm?
Alam mo ba na ito ang unang beses na di tayo nag-usap ng isang oras mahigit habang magkasama.
Eh, ang relaxing tumingin sa langit eh. Lalo sa mga bituin. Ang hirap magsalita habang pinagmamasdan yung ganda nila.
Alam ko, nakakaaliw lang.
Nakakaliw ang ano.
Nakakaaliw lang na pwede palang maging masaya kasamang isang tao kahit di kayo nagsasalita. Sapat na yung connection yung dalawa.
Ang drama mo.
Lagi naman akong ganito sa'yo ah.
<laughs> Actually.
At gusto mo naman.
Baliw.
Sanya? Bakit?
Anong bakit?
Bakit ba talaga ayaw mo sa commitment?
Yan na naman tayo eh.
Oh, huwag ka na mairita. <laughs> Sorry na. Di na ulit magtatanong.
Ay, walang nagkaroon ng forever sa angkan ko.
Ha?
Gusto mong malaman, di ba, kung bakit ayoko ng commitment? Yun yun. Walang forever sa pamilya ko. Well, except sa lolo't lola ko. Sila lang yung nagkaroon ng ganon kasi hanggang sa kabilang buhay, sabay pa rin sila. Doon na nila sa kabilang buhay tinuloy yung forever nila na naudlot dito sa lupa. Sila lang nagkaroon ng ganon kasi yung mga sumunod sa pamilya namin, wala. Natapos lahat ng relasyon at sino ang nagsuffer? Yung mga anak. Kaming mga anak.
Sorry to hear that, Sanya.
Kaya mula nun, yung pangarap ko na magkaroon ng forever ng tulad ng lolo't lola ko, nawala lahat kasi umikot na yung buhay ko sa wasak na pamilya. Tinanggap ko na lang na ganun nga. At tinanggap ko na lang na hindi para sa akin ang pangarap na yun.
Sanya?
Bakit?
Hindi porket di na sila nagkaroon ng forever, ay ibig sabihin nun, ganun ka na rin.
Ganun na rin ako. Damay-damay lang yun. <laughs>
Hindi yan. Hintayin mo lang yung tao magpapabalik sa'yo ng paniniwala sa forever. Yung tulad ng paniniwala mo sa relasyon ng lolo at lola mo. Kumapit ka doon. Meron yan. Takot ka lang simulan.
Nakatitig ako kay Bruce habang sinasabi niya yun sa akin. Gusto kong umiyak pero pinigilan ko. Hindi pa ako handang tibagin ang pader ko para makita lahat ni Bruce o kahit na sino pa yan. Hindi na ako nagsalita noon at ibinalik na lang sa pagtingin sa mga bituin ang aking mga mata. Umaasa na sana ay maagaw ng kislap ng mga bituin ang mga kislap ng aking mga mata na dala na namumuong luha.
Hindi pa ako handang maging marupok at mahina pero sa pagkakataong iyon parang gusto kong subukan. Parang ang sarap maging mahina sa harapan ni Bruce dahil pakiramdam ko ay matatakbuhan ko siya. Pero pinigilan ko ang sarili ko. Hindi pwede. Pero sa tuwing tumitingin ako sa kanya, gusto ko maging mahina. Sa kanya ko lang sinabi ang dahilan kung bakit ako ganito. Sa kanya ko lang naikwento ang buhay ko at dun ko na-realize ang isang bagay. Nahuhulog na ako sa kanya at yun ang ikinakatakot ko. Sa mga sumunod na araw at linggo ay hindi ako nagpakita sa kanya. Sinabi ko na busy ako sa trabaho at naiintindihan naman niya. Yun naman ang usapan, hindi ba? Saka lang siya lalapit kapag kailangan ko at hindi niya ako pwedeng pilitin kung ayoko. Ginamit ko ang ilang linggo na ito para makapag-isip-isip ng dapat gawin hanggang isang araw, kinumpirma ko sa sarili ko na mahal ko siya at kailangan ko nang aminin yun sa kanya.
Kumusta ka? Tagal kita hindi nakausap ah. <laughs> Namiss kita.
Sorry ha, kasi ang dami lang dapat gawin. Dapat isipin.
Isipin? Bakit? Mukhang may problema ka.
Kasi Bruce, may gusto sana akong sabihin sa'yo eh.
Go, sabihin mo lang. Andito ako makikinig, tulad ng dati.
Bruce, naaalala mo ba nung isang gabi na magkasama tayo?
Nung nag-stargazing? Oo naman. Yun yung huling gabi na naging magkasama tayo tapos...
Tapos sinabi ko sa'yo yung tungkol sa buhay ko.
Oo naman. Yun yung highlight ng gabi na yon. At highlight ng ibang gabi na magkasama tayo.
Bruce.
Ay, sorry Sanya. Si Karen tumatawag.
Karen?
Wait ah, text ko lang. Sabihin ko may importante akong kausap.
Okay.
So, ano yung sasabihin mo?
Sino muna si Karen?
Si Karen yung sinabi ko sa'yo na nililigawan ko. Di mo ba binasa yung message ko sa Facebook?
Hindi eh. Hindi ako nag-Facebook nung hindi tayo nagkakausap.
Oh, sorry, kaya pala. <laughs> Bale itong si Karen, nakilala ko sa birthday party nung friend ko. Eh, nag-click kaming dalawa. Alam mo yon? Yung ang gaang kausap, di mo kailangan magpanggap. Free ako sabihin sa kanya lahat.
Ah.
Alam mo yung pakiramdam na nakatingin ka lang sa mukha niya habang nagsasalita siya pero masaya ka na? Kontento ka na?
Oo.
Yung pakiramdam na gusto mong makinig sa lahat ng sasabihin niya kasi nakakahanap ka ng saya sa bawat sinasabi niya?
Oo.
Yung pakiramdam na di pa man kayo nagsisimula e pang happy ending na agad ninyo yung naiisip mo?
Oo.
Sanya, siya na yon. Si Karen na yon.
Ay, sorry. Teka, may sasabihin ka pa, di ba? Ano yung problema mo? Pasensya ka na. Medyo nadala ako ng emosyon ko eh.
Ah, wala. Itatanong ko lang kasi kung dapat ko bang bilhin yung aso na nakita ko. Kasi parang gusto kong may makasama.
Oh, eh, bakit di mo bilhin? Kaya mo naman ah.
Mukhang hindi ako gusto ng aso eh.
Ha? Bakit mo naman nasabi yan?
Wala lang. Feeling ko lang kasi mas bagay siya sa iba. Sa ibang mag-aalaga kasi mukhang hindi ko yun maibibigay sa kanya.
Kaya mo mag-alaga. Ayaw mo lang.
Hindi ko alam. <laughs> Wag na lang.
Ay, sorry talaga, Sanya. Si Karen tumatawag ulit eh.
Go lang, sagutin mo na yan. <laughs>
Okay.
Bruce, I'm happy for you.
Pinagmasdan ko siya mula sa malayo habang kausap ang babaeng nagpapatibok ng puso niya. Ang sakit pa na makita yung ngiti niya na dati ay sa akin lang. Naluluha akong umalis nang hindi nagpaalam sa kanya. Yun na ang huling pagkakataon na makikita niya ako at yun ang pang-alam na gusto ko mangyari sa amin. Tulad ng sa iba, mawawala na lang ako na parang bula. Malamang hindi naman niya ako hahanapin at di naman siya nakakapit sa akin. Sobrang sakit sa pakiramdam na habang papalayo ako ay pilit kong sinasaksak sa sarili ko na tapos na. Di pa man nagsisimula ay natapos na at walang ibang sisisihin dito kundi ako. Dahil ako naman ang may gusto nito, hindi ba? Yung walang kakapit, yung walang magko-commit, yung walang mahuhulog. Ako ang naglatag nito sa kanya, pero bakit ngayon kabaliktaran ang nangyayari? Bakit ako kumapit? Bakit ako ang nahulog? Bakit ako ang gustong mag-commit? Siya yung nagpabalik sa akin sa paniniwala sa forever. Pero hindi ko rin yun makuha sa kanya kahit akala ko. Pero hindi ko rin yun nakuha sa kanya kahit akala ko, oo na. Akala ko sa kanya ko mahahanap ang nahanap ng lolo at lola ko sa isa't isa. Pero hindi pala. Minulat niya lang ulit ako. Minulat niya lang ako ulit sa forever. Pero mas nagising siya sa iba. Sa ngayon, nasasaktan pa rin ako. Nasa proseso ng pagbitiw at pagtanggap na wala na siya sa buhay ko. Hindi na siya nagparamdam ulit. Nag-iwan ito ng mensahe sa aking Facebook pero mas pinili kong i-delete na lang agad ito bago ko mabasa ang bawat salita niya na magiging dahilan para masaktan o mahulog ako lalo. Sinubukan kong ibalik sa normal ang lahat. Bumalik sa pakikipag-date habang pilit kinukumbinsi ang sarili ko na para sa fun at para sa landiang walang label ako nararapat. Pero sa bawat lalaking nakikilala ko, hindi ako nagiging masaya at lagi mukha ni Bruce ang nakikita ko sa kanila.
Hindi ko alam kung hanggang kailan ko to mararamdaman. Basta ang alam ko ngayon, nasasaktan ako. Nasasaktan ako sa katotohanan na dumating siya. Pero hindi rin nagtagal. Maraming salamat, Papa O, sa pagbasa ng aking kwento. Sana kahit papaano ay may naibahagi ako sa inyong mga tagapakinig. Ako po ang inyong kabarangay forever, Sanya.
Nagustuhan mo ba ang nobela natin ngayon? Marami pang istorya sa aming YouTube and Spotify. Hanapin lang BarangayLS 91.1 Lucena. Give us like and subscribe. Salamat, mga kabarangay!